Ngayon ang ikalawang araw para sa unang linggo ng Quarter 2. Ito ang kalendaryo para sa Enero ng taong 2021. Ito ang bilang 5 at ngayon ay araw ng Martes. Ikalima ng Enero 2021. Ngayon ay araw ng Martes. Ngayon naman ay tumingin ka sa labas ng inyong bintana. Tingnan mo nga kung ano ang panahon sa araw na ito. Maaraw ba o maulan? Para sa unang linggo, pag-aaralan natin ang tungkol sa ating pamilya.
Tuloy po kayo sa aming bahay. Narito si tatay at nanay. Sila ang aking mga magulang. Lagi ko silang iginagalang.
Tuloy po kayo sa aming hardin. Narito si ate, si kuya rin. Lagi kaming nagbibigayan. Sa gawain ay nagtutulungan. Ama, ina, ate, kuya, at ako ang munting bunso. Ito ang aking pamilya, mahal ko ng buong puso. Father, mother, sister, brother, and I, the youngest one. This is my family, and I love everyone.
Ibinibigay ng aking pamilya ang aking pangangailangan. May tatlong pangunahing pangangailangan na ibinibigay ang ating pamilya. Sina tatay at nanay ay nagtatrabaho para sa atin. Una, bahay o tirahan. Kailangan ng ating pamilya ng bahay na matitirhan. Ang bahay ay lugar kung saan sama-samang naninirahan ang bawat pamilya. Ito ay nagbibigay sa atin ng proteksyon upang tayo ay maging ligtas.
Kailangang mahalin at alagaan natin ang ating tahanan. Magtulungan sa paglilinis nito. Pangalawa ay pagkain. Kailangan ng pamilya ng sapat na pagkain upang mapanatiling malusog at malakas ang bawat kasapi nito. Kailangan din nating uminom ng sapat na tubig. Pag hindi tayo nakakain, tayo ay manghihina at hindi tayo makakapag-isip na mabuti. Pangatlo ay ang ating kasuotan. Ang kasuotan ay binibigay ng pamilya upang maprotektahan ang ating katawan laban sa init at lamig ng panahon. Kaya huwag nating kakalimutan na magpasalamat sa ating mga tatay at nanay na nagtatrabaho upang magkaroon tayo ng ating mga pangunahing pangangailangan. Ito ang bilang na 6. At ito naman ang salitang bilang. A, N, I, M. Anim. Anim. Ngayon ay bibilangin natin ang ilan sa ating mga pangunahing pangangailangan. Handa ka na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na pantalon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na mga bahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na mangkok na mga pagkain. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na baso na may malilinis na tubig. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na mga damit. Ngayon ay magsusulat tayo ng bilang na 6. Subukan nating isulat ito. Mula sa taas, pababa, pabalik, paikot. Isa pa. Mula sa taas, pababa, babalik, paikot hanggang sa ikalawang linya. Magaling! Isa pa. Subukan mo nga.
Ang damit ang isa sa mga pangunahing pangangailangan natin. Halika, banggitin natin ang mga kulay ng mga damit na ito. Handa ka na ba? Pula. Pulang t-shirt. Asul. Asul na t-shirt. Dilaw. Dilaw na t-shirt. Luntian. Luntian na t-shirt. Kahel. Kahel na t-shirt. Lila. Lilang t-shirt. Bilugan ang tatlong pangunahing pangangailangang ibinibigay ng ating pamilya. Maaari mo rin itong kulayan. Pilasin ang colored paper na kulay lila at idikit sa bilang 6 at sa salitang bilang. Kulayan ang pamilya na may 6 na kasapi. Bakatin ang bilang na 6 at salitang bilang. Magsanay sa pagsulat. Piliin at bilugan ang mga masusustansyang uri ng pagkain. Lagyan ng X ang mga pagkain na hindi gaanong masustansya.
Nasaan si tatay? Nasaan si tatay? Heto siya, heto siya. Kamusta na tatay? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si nanay? Nasaan si nanay? Heto siya, heto siya. Kamusta na nanay? Mabuti naman po, nagtago, nagtago. Nasaan si kuya? Nasaan si kuya? Heto siya, heto siya. Kamusta na kuya? Mabuti naman po, nagtago, nagtago.
Nasaan si ate? Nasaan si ate? Heto siya, heto siya. Kamusta na ate? Mabuti naman po. Nagtago, nagtago. Nasaan si baby? Nasaan si baby? Heto siya, heto siya. Kamusta na baby? Mabuti naman po. Nagtago, nagtago. Nasaan silang lahat? Nasaan silang lahat? Heto sila, heto sila. Kamusta silang lahat? Mabuti naman po. Nagtago, nagtago.
Ano ang ating napag-aralan sa araw na ito? Tama, ibinibigay ng ating pamilya ang ating pangangailangan, kagaya ng pagkain, bahay, at mga kasuotan. Mga magulang, huwag po nating kalimutan ang feedback form. Salamat po! Lagi nating hugasan ang ating mga kamay at gumamit ng sabon.